Ayan mga ka-best friend, dito po tayo ngayon sa Luna, Santo Domingo. At sinisilip po natin yung alaga po ni Consi. Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at dadalawin natin yung mga binigyan natin ng mga fingerlings dito po sa gawing Santo Domingo, Nueva Ecija. Ayan, at meron nga pong nakakilala sa atin dyan, yung mga bata po dyan sa gawing Luna, Santo Domingo. Ayan, salamat sa inyo mga pate. At naubos po kasi yung sticker namin kaya hindi ko kayo nabigyan. Pabayaan nyo, pagbalik ko dyan, bibigyan ko po kayo ng sticker na may pandikit nyo sa inyong mga motor, mga ka-best friend. Ayan, at andyan po sa dulo yung nagpa-picture nga po sa atin, yung mga bata na yan. At napapanood nga raw nila tayo mga ka-best friend. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at gusto nyo po yung mga ganitong content, o kaya naman po eh napadaan lang po kayo sa ganitong content mga ka-best friend, eh huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po ka-best friend. At huwag nyo na rin pong kalimutan na i-follow ang aming F B page. Ayan po, ka-best friend lang po ang isi-search natin at lalabas na po tayo dyan. At paki-follow nyo na rin po ang aming TikTok account. Ayan po, ka-best friend lang po mga ka-best friend. Ayan, salamat po sa mga solid nating followers dyan sa gawing Luna, Santo Domingo at sa lahat po ng nakakapanood ng mga followers natin. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. At sa mga solid nating subscriber sa ating YouTube channel mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa inyo. At sa mga solid nating customer. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend.
Bola lang yan.
At yan mga ka-best friend, ayan po yung mga batang nakakilala po sa atin na napapanood nga raw nila tayo mga ka-best friend sa ating F B page. Ayan, bali nagpa-picture nga po yung mga bata na yan. Bali huminto nga po tayo at nagmerenda po tayo rito sa meriendahan dito po sa gawing Luna, Santo Domingo. Ayan, bali support po natin mga ka, sa mga kabarangay po ni ate na taga Luna. Ayan, i-support po natin yung small business mga ka-best friend. Supportahan po natin sila para sila po ay makapag-umpisa at gumanda po yung kanilang negosyo mga ka-best friend. Ayan, dyan lang po yan sa may malapit po sa pispan ni Consi Vladimir Castro. Ayan, salamat te sa merienda. At sa mga naghahanap po ng mga merienda dyan, eh, puntahan nyo na po si ate. Dito lang po yan sa gawing kanto sa may malapit po sa pispan ni Consi Vladimir. At ayan nga po yung mga tinda niya mga ka-best friend. Ipapasilip po natin sa video yung mga tinda ni ate. Ayan po, meron po siyang mga ulo, dugo, hotdog, ayan, bola-bola. Ayan, kung ano-ano po yung mga tinda niya. At meron po siyang milk tea po ba yung tawag doon mga ka-best friend. At nagmerenda nga po tayo dyan. Ayan, sa mga taga Luna, dyan lang po kay bibili ng merenda kay ate. At yan, sinilip na nga po natin mga ka-best friend yung fish pan ni Consi para makita po natin yung kanyang alaga. Ayan, shout out po sa mga taga Luna, Santo Domingo. Ayan, big shout out sa inyo mga KaBesfren. Salamat sa suporta at sa mga nanonood po ng aming mga video dyan. Ayan, thank you po ng marami mga KaBesfren. Ayan po yung fish pan ni Consi. Bali, nilaglagan po natin yan ng tilapia po, saka po hito. Sa kabila po yung hito at dito po yung tilapia sa gawing harap niya mga KaBesfren.
Di totoo yan. Bola lang yan.
At yun lang, salamat and God bless. Kung umabot po kayo sa video na to hanggang dulo mga KaBesfren, eh, mag-iwan lang po kayo ng comments kung ano po yung gusto nyong i-comments mga KaBesfren. At isubscribe nyo po ang aming YouTube channel. At pakipollow na rin po ang aming F B page. Ayan po yung mga tilapia ni Consi. Bali sinilip nga po natin. Ayan, okay naman po yung paglaki ng kanyang alaga mga KaBesfren. Dahil nakita nga po natin mga KaBesfren. Babalikan pa po natin yan bago po siguro mag three months siya. Para makita po talaga natin ng buuan mga KaBesfren. At bali wala nga po dyan si Consi kaya hindi po natin napakain. Pero nasilip naman po natin yung paglaki ng kanyang alaga. Kaya okay naman po mga KaBesfren. Ayan, ayan lang po yung kagandahan sa amin mga KaBesfren. Bali kung hindi po kayo marunong mag-alaga, eh bali gaguide po namin kayo sa inyong mga pag-aalaga. Katulad po niyan si Consi. At binisita po natin ang kanyang alaga para makita po natin kung saan po nagkukulang ang kanyang alaga. At dito naman po sa kabila mga KaBesfren, ayan po yung hito ni Consi. Ayan, bali sinilip din po natin yung hito niya para makita po natin yung paglaki ng kanyang alaga.
Marvin, kanino? Marvin. Parita ka nga.
Kung ano na po ba yung update sa kanyang alaga mga KaBesfren. Ayan, medyo okay naman po mga KaBesfren yung kanyang alaga. Halos sa edad niya po eh sakto lang po yung sukat niya. Dahil nakita nga po natin mga KaBesfren na malakas na nga po kumain yung mga ganyang edad mga KaBesfren. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.
Malayong gate niyan. Tilapia, marami.
Mm. Tilapia karami oh.
Gaganda niyan.
Yeah. Mm. Ha?
Ayan mga KaBesfren, dito po tayo ngayon sa Luna, Santo Domingo. At sinisilip po natin yung alaga po ni Consi. Ayan, shoutout po sa mga taga Barangay Luna, Santo Domingo. Ayan po yung hito ni Consi. Ayan po.